Bakit nga ba nilikha ng Diyos ang tao? Sabi sa Genesis 1:27, God created man in His own image. Nilikha ng Diyos ang tao ayon sa kanyang wangis. Ito po'y banal at walang kamatayan at may kaugnayan sa Kanya. Ngunit pumasok ang kasalanan sa isang katauhan, sabi sa Romans 5:12. Sin entered the world through one man. In this way, death come to all men because all sin. Dahil po sa kasalanan, nagkaroon po ng kamatayan at ang kamatayan ay lumaganap sa sangkatauhan. At sabi sa Romans 6:23, "For the wages of sin is death." At ang kabayaran po ng kasalanan ay kamatayan. But may good news. But the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Dahil po sa ating Panginoon Hesus, kaya po magkakaroon ng sangkatauhan ng buhay muli. Sabi sa John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life." Sa gayon na lamang po ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang magkaroon po tayo ng kaligtasan. Kaya nga sabi sa 1 Corinthians 15:22, "For as sin in Adam, all die. So in Christ, all will be made alive." Dahil po kay Adam, nagkaroon po tayo ng kasalanan at lahat po tayo ay mamatay. Ngunit sa pamamagitan ng ating Panginoon Hesus, tayo po ay bibigyan niya ng buhay. Sabi ng Panginoon Hesus sa John 14:6, Jesus answered, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me." Dahil po sa Panginoon Hesus, tayo po ay ipapanumbalik ng Diyos sa kanyang kaluwalhatian. Magkakaroon po tayo muli ng buhay mula sa kamatayan. Kaya, at sabi ng Panginoon Hesus sa Revelation 3:20, "Here I am, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and open the doors, I will come and eat with him, and he with me." Kumakatok po ang Panginoon Hesus sa ating mga puso.
Upang kung buksan natin ang ating puso, siya ay sa atin at siya ay magiging kasama natin. Kaya nga ito ang kanyang pangako, sabi niya sa John 5:24, "I tell you the truth, whoever hears my voice and believe Him who sent me has eternal life." Kung maniwala po tayo sa ating Panginoon, Jesus, at tayo ay susunod sa Kanya, bibigyan niya tayo muli ng buhay. And He will not condemn. He has crossed over from death to life. Babagtasin po natin at ililipat na mula sa kamatayan, ililipat niya po tayo sa buhay na walang hanggan. God bless po sa bawat isa.